Sa kalaliman ng gabi, sa pagitan ng pagtulog at paggising, isang makapangyarihang paggising ang sumakop sa aking kaluluwa. Ang orasan ay halos hindi pa gumagalaw sa pagitan ng ikalawa at ikaapat na oras ng madaling araw, ngunit ang liwanag na bumalot sa akin ay mas maliwanag pa sa araw. Hindi ito isang ordinaryong panaginip, ito ay isang malalim na pagbubunyag, isang paghawi sa belo ng mga bagay na matagal nang nakakubli, lalo na patungkol sa ikatlong sikreto ng Fatima. Ang mga salita, mga imahe, ang bigat ng katotohanan ay pilit na ipinapasok sa aking diwa, kaya't hindi ako makatulog muli hanggang hindi ko ito na isusulat, naiintindihan, at higit sa lahat, na ibabahagi sa inyo. Kaya narito ako ngayon, kasama ninyo, dahil ang pagbubunyag na ito ay hindi para lamang sa akin. Ito ay para sa bawat isa sa inyo na nananabik sa katotohanan, sa mga sagot na tila mailap, sa mga kaganapan sa mundo na tila walang paliwanag. Ikinonekta tayo ng Diyos sa sandaling ito, sa oras na ito, para sa isang layunin na mas malaki pa sa ating pag-iisip. Hindi ko lubos mawari kung bakit ako ang napili para ibahagi ito, ngunit ang alam ko, ang bigat ng paghahayag na ito ay hindi ko kayang pasanin ng mag-isa. Ito ang dahilan kung bakit kayo narito at kung bakit ako narito. Ang kwento ng Fatima ay hindi lamang nakasulat sa kasaysayan, ito ay sumisigaw sa kasalukuyan, at higit sa lahat, ito ay nagsasalita ng malinaw tungkol sa kinabukasan na kasalukuyan nating nararanasan. Marami sa atin ang nakarinig na ng Fatima, hindi ba? Ang kwento ng tatlong batang pastol sa Portugal, sina Lucia, Francisco, at Jacinta, na bumisita ang BirhengMaria sa kanila noong isang libo siyam na daan at labimpito. Ang mga mensahe ng Birhen, ang kanyang mga babala, at ang mga sikreto na kanyang ipinagkatiwala sa kanila ay naging bahagi na ng ating kolektibong kamalayan. Ngunit hayaan ninyong sabihin ko sa inyo, ang karaniwan nating alam ay isang maliit na piraso lamang ng isang malaking mosaiko, isang bahagi lamang ng isang mas malalim na katotohanan na halos hindi pa nasisilayan ng marami. Ang dalawang sikreto ay ipinahayag na, ngunit ang ikatlo, ang huling bahagi, ay nananatiling isang pinagmumulan ng matinding espekulasyon, ng mga bulong, at ng isang pakiramdam ng isang bagay na napakalaki, napakahalaga, ay hindi pa ganap na isinisiwalat. Ang unang sikreto ay tungkol sa isang nakakatakot na pangitain ng impyerno, isang babala tungkol sa kahilahilakbot na kapalaran ng mga makasalanan kung hindi sila magsisisi. Isang paalala sa atin na ang ating mga desisyon sa buhay ay may walang hanggang kahihinatnan.
Ang ikalawang sikreto naman ay nagpropesiya tungkol sa ikalawang digmaang pandaigdig, ang paglaganap ng komunismo mula sa Russia, at ang kahalagahan ng pagtatalaga ng Russia sa kalinis-linisang puso ni Maria para maiwasan ang mga kapahamakan. Nakita natin ang katuparan ng mga ito. Nangyari ang digmaan. Lumaganap ang komunismo. Ngunit ang ikatlong sikreto. Ah, ang ikatlong sikreto. Ito ang punto ng pagtatago, ng kontrobersya, at ng matinding paghahanap ng katotohanan. Opisyal na inilabas ito ng simbahan noong dalawang libo na naglalarawan ng isang pangitain ng isang obispo na nakasuot ng puti, na naglalakad sa isang guho ng lungsod, pinapatay ng mga sundalo, kasama ang iba pang klerigo at laity. Interpretasyon ng simbahan? Ito ay tumutukoy sa pagtatangka ng pagpatay kay Pope John Paul the Second noong isang libo siyam na daan at walumpu't isa. Ngunit ito ba ang buong katotohanan? Ito ba ang kabuuan ng kung ano ang ibig ipaalam ng Diyos sa sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang mahal na ina? Ang paggising na ito sa madaling araw ay nagbigay sa akin ng isang malalim na pag-unawa. Ang opisyal na interpretasyon ay isang bahagi lamang ng isang mas malawak na propesiya. Hindi ito ang buong katotohanan na kailangan nating malaman. Ang simbahan, sa kanilang pag-iingat, ay maaaring nagbigay ng isang bahagi lamang upang hindi magdulot ng matinding takot o kalituhan sa mga mananampalataya. Ngunit ngayon, sa kasalukuyang mga panahon, ang buong konteksto ng ikatlong sikreto ay sumisigaw na kailangan itong maunawaan sa kanyang kabuuan. Sapagkat ang mga kaganapan na inilalarawan nito ay hindi lamang tungkol sa isang individual na atake sa isang Santo Papa, ito ay tungkol sa isang mas malawak na digmaan, isang digmaang hindi lamang pisikal kundi espiritual, na kasalukuyan nating nararanasan. Alam ko na ang mga salitang ito ay maaaring maging mabigat para sa ilan, ngunit ang aking kaluluwa ay nag-aalab sa paghahangad na ibahagi ang pagbubunyag na ito. Ito ay mahalaga. Ito ay napapanahon. At ito ay magbibigay liwanag sa kung bakit ang mundo ay nasa ganito kahirap na sitwasyon ngayon. Ang ikatlong sikreto ay hindi lamang isang propesiya. Ito ay isang salamin na nagpapakita sa atin ng ating kasalukuyang katotohanan. Ang pangitain na ibinigay sa akin ay nagsimula sa isang paglilinaw. Ang ki-obispo na nakasuot ng puti ay hindi lamang tumutukoy sa isang partikular na Santo Papa, kundi sa isang simbolikong representasyon ng pangunguna sa simbahan na sumasailalim sa matinding pagsubok, pag-uusig at pagdurusa.
At ang kiguho ng lungsod. Hindi lamang ito isang pisikal na lugar. Ito ay sumisimbolo sa pagguho ng moralidad, ng pananampalataya, ng mga estruktura ng lipunan na dati nating pinanghahawakan. Tignan ninyo ang paligid ninyo, hindi ba ninyo nakikita ang mga guho na ito sa ating mga komunidad, sa ating mga pamilya, sa ating mga institusyon? Ang tradisyonal na pananampalataya ay tila nawawala ng halaga sa marami. Ang moral na kompas ay lumabo. Ang mga pundasyon na nagpapatatag sa atin ay tila gumuguho sa harap ng ating mga mata. Ang pagbubunyag ay nagpatuloy, ipinapakita na ang pag-uusig na inilarawan sa pangitain ay hindi lamang panlabas. Mayroong pag-uusig mula sa labas ng simbahan, mula sa mga puwersa na kinasusuklaman ang liwanag at ang katotohanan. Ngunit mayroon ding masakit na ipagpapahirap na nagmumula mismo sa loob ng simbahan. Ang mga dibisyon, ang mga iskandalo, ang paglilimita sa tradisyonal na doktrina at liturhiya, ang tila pagtalikod sa mga prinsipyo na minsan ay matibay na pinanghahawakan, ito ay bahagi ng pagdurusa ng kiobispo na nakasuot ng puti, ang pagdurusa ng simbahan mismo. Ang mga sundalo na pumatay sa kanya ay hindi lamang mga pisikal na kaaway, sila ay mga puwersa, nakikita at hindi nakikita, na naghahanap na sirain ang pundasyon ng pananampalataya. Ito ang dahilan kung bakit ang mga kaganapan ngayon ay hindi lamang random. Ang pandemya na bumalot sa mundo, ang mga kaguluhan sa politika, ang matinding dibisyon sa lipunan, ang lumalalang krisis sa ekonomiya, lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking katuparan ng propesiyang ito. Ang iguho ng lungsod ay ang ating mundo ngayon na sinisira ng mga digmaan, ng mga sakit, ng mga kasinungalingan at ng pagtalikod sa Diyos. Ang kiobispo na nakasuot ng puti ay ang simbahan mismo na sinasaktan at sinisira mula sa loob at labas, ngunit patuloy na naglalakad patungo sa krus, patungo sa sakripisyo, patungo sa paglilinis. Napakabigat nitong pag-unawa. At alam kong mayroon kayong mga katanungan. Kung ito ang katotohanan, bakit hindi ito ganap na ipinaliwanag ng simbahan? Bakit tila mayroon tayong pakiramdam na mayroong higit pa sa kwento? Ang aking pagbubunyag ay nagsabi, ang ganap na paghahayag ay mangyayari sa tamang panahon. Ang Diyos ay may kanyang sariling iskedyul. Marahil ay hindi pa handa ang sangkatauhan na tanggapin ang buong bigat ng katotohanan noon.
Ngunit ngayon, sa kasalukuyan nating kalagayan, ang mga mata ng marami ay nagsisimulang magbukas. Ang mga tanda ay napakalinaw upang baliwalain. Ang mga kaganapan ay napakasalimuot upang hindi isaalang-alang bilang bahagi ng isang mas malaking plano, isang mas malaking propesiya. Ang pagguho na ating nararanasan ay hindi lamang isang pagwawakas, ito ay isang paglilinis. Tulad ng isang bahay na kailangan munang gibain ang mga lumang pundasyon upang makapagtayo ng bago at mas matibay, gayon din ang ating mundo at ang ating pananampalataya ay sumasailalim sa isang masakit ngunit kinakailangang proseso. Ang layunin ay hindi ang kapahamakan, kundi ang paglilinis at pagpapanumbalik. Ang pagdanas ng mga sakit na ito ay upang linisin ang ating mga puso, upang ibalik ang ating mga mata sa Diyos, at upang muling maitatag ang ating pananampalataya sa isang mas matibay na pundasyon. Kailangan nating maintindihan na ang paglilinis na ito ay personal din habang nakikita natin ang pagguho sa labas, dapat din nating tanungin ang ating sarili, ano ang mga guho sa aking sariling buhay? Sa aking pananampalataya? Sa aking mga relasyon? Ang propesiyang ito ay isang panawagan sa bawat isa sa atin upang suriin ang ating sariling kaluluwa, upang magsisi, at upang bumalik sa Diyos ng buong puso. Hindi ito oras para sa takot, bagaman ang mga kaganapan ay nakakatakot. Ito ay oras para sa pag-unawa, para sa paghahanda, at para sa matatag na pananampalataya. Ito ay isang panahon kung saan ang katotohanan ay pinipilit na lumabas sa dilim. Ang mga bagay na itinago, ang mga kasinungalingan na pinaniwalaan, ang mga lihim na matagal nang inilibing, ay unti-unti nang ibinubunyag. At sa gitna ng lahat ng ito, ang panawagan ng BirhengMaria sa Fatima ay nananatiling napakalakas at napakalinaw, magdasal, magsakripisyo, at magsisi. Ang mga ito ang ating mga sandata sa espiritual na digmaang ito. Ito ang mga susi sa pag-unawa at pagharap sa katuparan ng ikatlong sikreto. Ang aking kaluluwa ay patuloy na dinadala sa isang mas malalim na pag-unawa sa mga propesyang ito, at sa pagbubunyag na ito, nakita ko na ang katuparan ay hindi lamang sa hinaharap. Ito ay ngayon. Ito ay nangyayari sa ating harapan. At ang pagtuklas na ito ay hindi lamang para magbigay sa atin ng impormasyon, ito ay para mobilisahin tayo. Para gisingin tayo. Para ihanda tayo sa kung ano ang susunod na yugto ng planong banal.
Sa pangitain na ibinigay sa akin, ipinakita sa akin ang isang matinding koneksyon sa pagitan ng mga kaganapan sa mundo at ng espiritual na aspeto. Ang mga kaganapan na nagaganap ngayon, ang pagkawala ng paggalang sa buhay, ang pagkasira ng tradisyonal na pamilya, ang pagkalito sa pagitan ng kasarian at identidad, ang mga atake sa kalayaan ng pagsamba, lahat ng ito ay hindi nagkataon lamang. Ito ay bahagi ng isang mas malaking plano, isang sistematikong pag-atake sa mga pundasyon ng pananampalataya at moralidad. Ang i mga sundalo na inilarawan sa pangitain ay hindi lamang mga taong may armas, sila ay mga puwersa ng kadiliman na gumagamit ng iba't ibang pamamaraan upang sirain ang kalooban ng Diyos. Ito ay isang pag-atake sa pananampalataya, isang pag-atake sa katotohanan, at isang pag-atake sa mga taong sumusunod sa Diyos. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ang pangitain ay nagpakita rin ng isang matinding pag-asa. Sapagkat kasama ng ki-obispo na nakasuot ng puti na nagdurusa, mayroong isang hukbo ng mga tapat na mananampalataya na hindi susuko, na mananatiling matatag sa harap ng pagsubok. Ang mga ito ay kayo. Ang mga ito ay tayo. Ang pagdurusa ng simbahan, ang pagdurusa ng mga tapat, ay isang uri ng sakripisyo na kinakailangan para sa paglilinis. Hindi ito kaparusahan, kundi isang paghahanda para sa isang mas dakilang pagbabalik loob, isang mas matinding pagpapahayag ng kapangyarihan ng Diyos. Ang mga hirap na ating nararanasan ay hindi walang kabuluhan. Ang bawat luha, bawat dasal, bawat sakripisyo ay mahalaga sa paningin ng Diyos, at ito ay gagamitin niya upang ibalik ang kanyang kaharian sa mundo. Ang ki hindi sinasabi ng simbahan ay hindi nangangahulugan na may itinatago silang kasinungalingan. Sa halip, ito ay tumutukoy sa isang katotohanan na hindi pa ganap na natutukoy sa pamamagitan ng mga opisyal na pahayag, isang aspeto ng propesiya na higit pa sa nakikita ng mata. Ito ang espiritual na dimensyon ng ikatlong sikreto, ang pagiging totoo nito sa kasalukuyan nating mga araw. Hindi lamang ito tungkol sa mga makasaysayang kaganapan, ito ay tungkol sa isang patuloy na digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim na ang ating mga kaluluwa ang pinaglalabanan. Ang pagbubunyag na ito ay nagpakita rin sa akin ng kahalagahan ng ating personal na pagbabagong buhay. Hindi sapat na malaman lamang ang mga propesiya, kailangan nating kumilos ayon sa mga ito. Kailangan nating ilagay sa ating puso ang mga mensahe ng Fatima, panalangin, penitensya, at pagtatalaga sa mahal na puso ni Maria. Sapagkat ang mga ito ang ating mga sandata sa gitna ng pagguho na ating nasasaksihan.
Huwag nating isipin na ang ating mga panalangin ay walang silbi. Sa pangitain, ipinakita sa akin na ang bawat dasal ay isang ilaw na sumisira sa kadiliman. Ang bawat sakripisyo ay isang brick na nagtatayo ng bagong pundasyon. At ang bawat pagtatalaga sa mahal na puso ni Maria ay isang kuta na pinoprotektahan tayo mula sa mga atake ng kaaway. Ang ating mga individual na pagkilos ay may epekto sa kosmikong labanan na ito. Hindi tayo mga pasibo na tagamasid, tayo ay mga aktibong kalahok. Ang kasalukuyang mga kaganapan, kung ating susuriin, ay perpektong umaayon sa mga babala ng Fatima. Ang kakulangan ng kapayapaan sa mundo, ang pagkalat ng mga kamalian na hindi lamang komunismo ngayon, kundi lahat ng uri ng ideolohiyang sumasalungat sa Diyos, ang mga pagsubok sa loob ng simbahan. Lahat ng ito ay mga tanda na tayo ay nasa gitna ng katuparan. Ang katotohanan ay hindi na kailangang hintayin, ito ay nasa ating harapan na. Ang misteryo ng ikatlong sikreto ay hindi lamang tungkol sa hinaharap na paghihirap, ito ay tungkol din sa tagumpay. Sapagkat kasama ng pagdurusa, mayroong pangako ng pagtatagumpay ng kalinis-linisang puso ni Maria. Ibig sabihin, kahit gaano pa kahirap ang ating sitwasyon, kahit gaano pa kadilim ang mundo, ang liwanag ng Diyos ay mananaig. Ang mga kaganapan na ating nasasaksihan ay hindi ang katapusan ng mundo, kundi ang paglilinis ng mundo, upang maihanda ito sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ang pag-unawa sa misteryong ito ay nangangailangan ng pananampalataya at ng bukas na puso. Hindi ito madaling tanggapin para sa lahat, lalo na para sa mga sanay sa isang mas tradisyonal at limitado na interpretasyon. Ngunit ang aking pagbubunyag ay malinaw, ang Diyos ay naghahayag ng mga bagay ng paunti-unti, ayon sa kung ano ang kaya nating tanggapin at kung kailan ito pinakakailangan. At ngayon, sa harap ng napakaraming hamon, higit kailanman, kailangan nating maunawaan ang buong dimensyon ng mga babala at pangako ng Fatima. Sa pangitain, nakita ko rin ang kahalagahan ng pagkakaisa. Ang mga pagsubok ay naroon upang paghiwalayin tayo, upang lumikha ng dibisyon. Ngunit ang ating pagkakaisa sa pananampalataya, sa pagdarasal, at sa pagmamahalan ay ang ating pinakamalakas na depensa. Kailangan nating manatiling malapit sa Diyos, malapit sa Kanyang Ina, at malapit sa isa't isa bilang mga mananampalataya. Ito ang magiging kuta natin sa panahon ng pagsubok. Ang mga kasalukuyang pangyayari ay sumasalamin sa mga propesya ng Fatima. Ang mga digmaan, kaguluhan, mga sakit na naglipana, at ang pagkasira ng mga moral na halaga ay hindi lamang random na mga kaganapan.
Ang mga ito ay mga indikasyon na tayo ay nasa gitna ng mga panahon na inilarawan sa ikatlong sikreto. Ito ay panahon ng matinding paglilinis, hindi lamang para sa simbahan kundi para sa buong mundo. Ang simbahan, tulad ng ki-obispo na nakasuot ng puti, ay sumasailalim sa matinding pagdurusa na nagmumula sa labas at maging sa loob. Ang kilungsod na guho ay ang ating lipunan na unti-unting nawawala ng pananampalataya at moralidad. Ngunit ang pangitain ay hindi nagtapos sa kapahamakan. Sa halip, ito ay nagpakita ng isang matinding pag-asa. Nakita ko ang isang hukbo ng mga tapat na kaluluwa na sa kabila ng pag-uusig ay nananatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Ang mga ito ay kayo, ang bawat isa sa inyo na nanonood at nakikinig, na naghahanap ng katotohanan at handang kumilos ayon dito. Ang inyong mga panalangin, ang inyong mga sakripisyo, at ang inyong pagmamahal sa Diyos at sa kapwa ay ang mga sandata na gagamitin upang labanan ang kadiliman. Ang tunay na katuparan ng ikatlong sikreto ay ang kasalukuyan nating panahon. Ito ay ang yugto kung saan ang lahat ng itinago ay ibinubunyag at ang bawat isa ay kailangang pumili kung saan sila tatayo. Walang lugar para sa pagdududa, walang oras para sa pag-aalinlangan. Ang oras na ito ay nangangailangan ng matatag na pananampalataya at determinadong pagkilos. Ang mga kaganapan ay nagpapatunay na ang mga babala ng Fatima ay hindi lamang mga lumang kwento, sila ay mga buhay na propesiya na nagaganap sa ating harapan. At ang ki hindi sinasabi ng simbahan ay hindi isang pagtatago ng kasinungalingan, kundi isang mas malalim na konteksto, isang espiritual na pag-unawa na kailangan nating matuklasan ng individual at kolektibo. Kaya ano ang ating gagawin sa pagbubunyag na ito? Hindi tayo magpapasyanod sa takot o kawalan ng pag-asa. Sa halip, gagamitin natin ito bilang isang inspirasyon upang maging mas matatag sa ating pananampalataya. Ang paglilinis ay masakit, ngunit ito ay kinakailangan. At pagkatapos ng paglilinis, darating ang pagpapanibago. Ang pangako ng pagtatagumpay ng kalinis-linisang puso ni Maria ay hindi isang pangarap lamang, ito ay isang tiyak na pangako. Ang BirhengMaria ay hindi tayo iiwan. Siya ay kasama natin sa bawat hakbang ng labanang ito. Kaya sa sandaling ito, hinihimok ko kayo, higit kailanman, na manatiling gising. Magdasal. Magsisi. At kumapit ng mahigpit sa Diyos. Ang mga susunod na araw ay maaaring magdala ng mas maraming pagsubok, ngunit tandaan, ang Diyos ay kasama natin.
At ang kanyang plano ay magtatagumpay. Ang liwanag ay sisikat sa gitna ng kadiliman. At ang katotohanan ay mananaig. Ngayon, hayaan ninyo akong dalhin kayo sa isang malalim na pagdarasal, isang panalangin para sa pagpapalakas ng ating pananampalataya at paghahanda sa mga kaganapan sa hinaharap. Sa gitna ng kaguluhan, hanapin natin ang kapayapaan sa Diyos at tanggapin ang kanyang biyaya upang maging instrumento ng kanyang kalooban. Manalangin tayo. Amang Banal, sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, hinihiling namin ang iyong liwanag sa aming mga puso at isipan. Buksan mo ang aming mga mata upang makita ang katotohanan ng mga propesiya ng Fatima, at bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban sa mga panahong ito. Panginoon, nakikita namin ang pagguho ng mundo, ang pagsubok sa iyong simbahan, at ang pagkalat ng kadiliman. Ngunit nagtitiwala kami sa iyong pangako ng pagtatagumpay. Naway ang aming pananampalataya ay manatiling matatag, ang aming pag-asa ay hindi kailanman manghina, at ang aming pagmamahal ay lumago sa gitna ng lahat ng ito. Ipagkaloob mo sa amin ang tapang na ipahayag ang iyong katotohanan, ang lakas na labanan ang kasamaan, at ang kapayapaan na lumampas sa lahat ng pag-unawa. Sa pamamagitan ng pamamagitan ng mahal na BirhengMaria, aming Inang Fatima, na aming tinatalaga ang aming sarili, ang aming mga pamilya, at ang buong mundo sa kanyang kalinis-linisang puso. Amen. Pakiramdam ko, ang kapangyarihan ng Diyos ay bumababa sa ating kalagitnaan habang tayo ay nagdarasal. Ang bawat salita ay isang binhi ng pag-asa na itinatanim sa lupain ng ating kaluluwa. Ang oras na ito ay hindi oras ng kawalan ng pag-asa. Ito ay oras ng pagbabagong buhay, ng paggising, at ng pagtatatag muli ng ating pananampalataya sa isang mas matibay na pundasyon. Ang pagbubunyag na ito ay hindi ko kayang ibigay sa inyo nang hindi ko rin binibigyan ng pagkakataon ang bawat isa sa inyo na lumahok sa pagpapalaganap ng katotohanan. Sapagkat tayo ay nasa isang digmaang espiritual, at ang ating mga pagkilos, gaano man kaliit, ay may malaking epekto. Kaya hinihimok ko kayo ngayon na gumawa ng isang simple, ngunit makapangyarihang hakbang ng pananampalataya. Isulat ninyo ang Ki Jagi Is Handa sa mga komento sa ibaba. Hayaan ninyong ang bawat salita ay maging isang deklarasyon ng inyong kahandaan na tanggapin ang katotohanan, na kumilos ayon sa kalooban ng Diyos, at na manatiling matatag sa mga panahong ito. Ang bawat komento ay hindi lamang isang simpleng salita, ito ay isang panalangin, isang pangako, at isang tanda ng inyong determinasyon na maging bahagi ng mga solusyon, hindi lamang ng mga problema.
Ito ay isang pagpapatunay sa Diyos na kayo ay nakikinig at kayo ay handa. Pangalawa, bilang isang gawaing propetiko ng pagtatagumpay ng katotohanan at pagpapalaya mula sa pagkakalito, pakipindot ang like button sa video na ito. Ang bawat like ay hindi lamang isang pagpapakita ng pagpapahalaga. Ito ay isang tanda ng inyong pananampalataya na ang Diyos ay naghahayag ng kanyang plano, at na ang kanyang liwanag ay sisikat sa gitna ng lahat ng pagtatago. Ang bawat like ay isang pagpapahayag ng inyong tiwala na ang katotohanan ay mananaig, at na ang paglilinis na ito ay hahantong sa isang mas dakilang pagpapanumbalik. Ito ay isang simbolikong pagkilala sa kapangyarihan ng pagbubunyag na ito. At panghuli, dahil ang mensaheng ito ay napakahalaga at napapanahon, hinihikayat ko kayo na ibahagi ang video na ito sa hindi bababa sa pitong pito tao na sa tingin ninyo ay nangangailangan ng liwanag tungkol sa ikatlong sikreto ng Fatima at sa mga kaganapan sa mundo. Ito ay hindi lamang tungkol sa impormasyon, ito ay tungkol sa paggising. Maraming kaluluwa ang naghahanap ng kasagutan, ng kapayapaan, ng direksyon sa gitna ng kaguluhan. Maging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng pag-asa at pag-unawa. Ang bawat pagbabahagi ay isang gawaing misyonero, isang pagpapalawak ng kaharian ng Diyos sa gitna ng kadiliman. Ang bawat pagkilos na ito ay mahalaga. Ang Diyos ay kumikilos sa pamamagitan ng kanyang mga tapat na anak. At kayo, na nakikinig sa akin ngayon, ay bahagi ng planong iyon. Huwag baliwalain ang tawag na ito. Kung gusto ninyong malaman ang higit pa tungkol sa mga propesya sa Biblia at kung paano ito konektado sa kasalukuyan nating panahon, mayroon kaming iba pang mga video na pwedeng panoorin. At kung naghahanap kayo ng mas malalim na pagpapalakas sa pananampalataya sa pamamagitan ng pagdarasal, mayroon din kaming mga sesyon ng pagdarasal na available. Manatiling nakakonekta sa aming komunidad dahil magkasama nating haharapin ang mga hamon na ito at magkasama nating masisilayan ang pagtatagumpay ng liwanag sa ibabaw ng kadiliman. Pagpalain kayo ng Diyos sa kanyang walang hanggang pagmamahal at karunungan.